Yon, what's up guys? So, nandito kami ngayon sa may Landers, dito sa may Daang Hari. Yan, kasama ko si Jade. Jade, kaway ka Jade. Yan, hintay pa namin yung iba namin kasama kasi nag-commute lang sila. Nauna na kami dito kasi nakamotor po kami ni Jade. Ayan. So, grabe, sobrang haba na ng pila. Yan, punong-puno. Kung mapapansin niyo po, punong-puno na po dun sa loob. O, ayan, oh. Punong-puno na talaga sa loob. Grabe. <laughs> Ang init. Ang init po dito. Ayan, oh. Haba pa ng pila. Ayan sa likod, oh. Haba pa ng pila doon sa likod, oh. Grabe. Tapos yung mga kasama namin, wala pa sila. Nag-commute lang kasi sila. Grabe, sobrang init dito sa labas ngayon ng Landers. Yan, so update ko ulit kayo mamaya, guys. Parang pila. Grabe, sobrang daming tao dito sa loob. Nandito na kami sa loob. Nakapasok na kami sa loob. Ayan. Sobrang daming tao. Punong-puno na ng tao. Grabe. <laughs> Trick or treat dito sa Landers, guys. <laughs> Hoy. Jade.
Dito, tanga dito. Sige. Oo. Ano ikaw? Sa mata din eh. Ang pangit naman. Bakit? Ay, maganda bang multo? Pag inang nakabag ka, sinabi ko sa'yo, wag mo nang dalhin yan, di ba?
Sabi nila, bitbitin ko na lang daw.
Ayan, nalagay mo dyan sa likod.
Ayun, mega love shoutout po sa inyong lahat mga idol. So update po tayo. Grabe, sobrang daming tao po dito ngayon sa loob ng Landers Alabang. Dito po ito sa may Daang Hari located mga idol. Grabe, sobrang daming pumunta dito sa event nila, sa Trick or Treat po dito sa loob ng Landers. Ayan po, grabe, sobrang ang dami mo rin makikita dito, iba-ibang costume po. Kasi meron din sila dito mga sale. Ayan po, makikita nyo po, Landers Monster Sale, up to 50% off sila dito mga idol. Ayan o, halos lahat po ng items yata dito naka-sale sila dito ngayon sa loob. Ayan po, so syempre, ayan, nakapila pa rin po kami dito ngayon. At ito na nga po mga idol, kami po ay nakapasok na po sa loob. Ayan, nakasunod po tayo. Ayan si Darna, excited na po si Baby Darna. Ayan, so ngayon hahanapin lang namin yung ano, yung ayan, mga nagbibigay ng mga candies sa mga ano ng mga para sa mga bata, mga laruan, candies. Ayan, so syempre unang ano pa lang to namin dito. Ayan. <laughs> Si Axel, ayan, si Jade, si Baby Darna, syempre si nag-guide sa kanila si Wifey, ayan. So yun po, pupunta naman kami doon sa kabilang side naman. Talagang ano, marami pong namimigay dito ng ano ngayon, ng mga candies, mga chocolates para sa mga bata. So yung costume nga po pala ni Baby Jem is naka Baby Darna ngayon siya. Ayan, so ayan. Ayan po, dito naman ulit sa may kabilang side naman, namimigay din ng mga candies. So syempre si Darna hindi magpapahuli yan, superhero yan eh. <laughs> Ayan, di ba? Alright, ayan si Jade, oh, naka-Dracula siya, oh. May dugo pa yung bibig. <laughs> So sana hindi lang po tayo i-ano ni YouTube kasi ano naman to, para naman to sa ano, sa mga bata. Ayan. So wala naman tong nudity dito na nangyayari. Ayan mga idol. So yun, YouTube baka naman. <laughs> Ayan, so para lang to ano, mag-enjoy lang din po yung mga bata. Ayan. Alright. So pila muna dito para sa namimigay ng mga candies kasi ito lang yung ano paraan para makapag-enjoy din talaga yung mga kabataan sa mga ganitong panahon pag may ano panahon ng ano Halloween party, yan mga ganun. Tapos dito naman po, meron po sila ditong Landers Monster Party. Ayan, may event po sila dito, may party para sa mga bata. Parang may mananalo po yata dito ng best in costume. Parang 3,000 po yata yung may ano nila, best in costume po. So yun lang po. Thank you so much for watching sa vlog natin dito sa Landers Alabang. Alright, God bless po sa ating lahat.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands low.